Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.
Mabiyayang umaga, mga kapatid. Ito po si Kuys John at welcome sa isa na namang mapagpalang paglalakbay dito sa Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Ang inyong pang-umagang kasama sa pagninilay ng salita ng Diyos para sa puso ng abalang Pilipino.
At mabiyayang umaga rin po sa inyong lahat. Ako naman si Brother Jonas at masaya kaming muli kayong makasama dito sa ating programang puno ng pag-asa, pagninilay at papuri.
Ngayong umaga, ihanda natin ang ating puso't isipan sa isang napakagandang paalala mula sa Romans 8:28 na ang lahat ng bagay ay maaaring gamitin ng Diyos para sa ating ikabubuti. Oo, pati ang sakit, kabiguan at mga pagsubok. Hindi yan nasasayang sa mga kamay ng Diyos.
Tama yan, Kuys John. Kapatid, baka may pinagdadaanan ka ngayon na hindi mo maintindihan. Pero ang Diyos may layunin. At ang layunin niya, hinuhulma niya tayo upang tayo'y maging kawangis ni Kristo.
Kaya bago natin simulan ang ating pagninilay, nais naming ihandog sa inyo ang isang espesyal na awitin mula sa Equip Saints Worship na sumasalamin sa puso ng ating tema ngayong araw.
Ito po ang Hulma ng Iyong Puso dito lamang sa Biyaya Express, ang inyong daily dose of hope.
Hinuhubog mo ako, Panginoon.
Hinuhubog mo mga kamay mo. May mga bahagi ng puso ko na kailangan baguhin mo. Mga ugali kong kailangang isuko, dahil nais kong maging katulad mo. Hinuhulma mo ako ayon sa iyong puso. Kahit masakit, kahit mahirap, may layunin kang tapat. Tanggalin ang di kailangan, itama ang landas, dahil mahal mo ako. Sa buhay ko'y ika'y maitas. Puso kong matigas, binabasag mo para maitanghal ang plano mo. Ang dating ako ay iyong pinapalit.
Upang ang bagong ako'y iyong kalooban. Hinuhulma mo ako ayon sa iyong puso. Kahit masakit, kahit mahirap, may layunin kang tapat. Tanggalin ang di kailangan, itama ang landas, dahil mahal mo ako. Sa buhay ko'y ika'y maitas. Hindi ko man makita ngayon ang buong larawan ng layon. Ngunit alam kong, O Diyos, ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Kahit mahirap, kahit masakit, ako'y nagtitiwala sa iyo. Sa iyo ang aking puso, Panginoon. Kahit masakit, kahit mahirap, may layunin tapat. Tanggalin ang di kailangan, itama ang landas, dahil mahal mo ako. Sa buhay ko ika'y mabitas. Hinuhubog mo ako, Panginoon, at ako'y nagpapasakop sa iyong hulma, sa iyong kamay. Natagpuan ko ang layunin ng aking buhay. Hinuhulma mo ako, O Diyos.
Napakaganda ng paalala ng awiting Hulma ng Iyong Puso, mga kapatid. Ang bawat salita ay tila panalangin ng isang pusong handang mahugis, mahubog at sumunod, kahit masakit, kahit mahirap.
Tunay nga, sabi nga sa Romans 8:28, lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, yaong mga tinawag ayon sa kanyang layunin.
Ibig sabihin, kahit hindi natin naiintindihan ang mga nangyayari, may ginagawa ang Diyos sa loob natin. Hinuhulma niya tayo sa anyo ng kanyang anak, si Jesus.
Kaya kung ikaw ay may dinadaanan ngayon, huwag kang bumitaw, kapatid. Hinuhubog ka lang ng Diyos para sa mas malalim na layunin. At sa bawat pait may pag-asa, sa bawat luha may katuturan.
At ngayon, bago natin simulan ang ating pagninilay, samahan niyo kami sa isang maikling panalangin upang hingin ang paggabay ng Panginoon. Tayo'y manalangin. Ama naming Diyos, salamat po sa paalalang muli ninyong ipinarinig sa amin ngayong umaga, na sa lahat ng bagay kayo ay kumikilos, humuhulma at gumagawa para sa aming ikabubuti. Buksan niyo po ang aming puso, Panginoon, upang maunawaan ang inyong salita. Hayaan niyo pong ang bawat talata ay maging liwanag sa aming landas at ang aming mga puso ay maging lupaing handang tamnan ng inyong katotohanan. Gabayan niyo po kami, Banal na Espiritu, sa aming pagninilay ngayong araw. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen.
At dyan mga kapatid, magsisimula ang ating paglalakbay sa katotohanan ng Diyos. Huwag bibitaw dahil sa susunod na sandali, sabay-sabay nating lilimin ang pangakong all things work for good.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope.
Mga kapatid, ngayong umaga sa Biyaya Express, tayo ay inaanyayahang manahimik saglit at ituon ang ating puso't isipan sa salita ng Diyos. Ang ating talata ngayon ay isa sa mga pinanghahawakang pangako ng maraming Kristiyano, lalo na sa panahon ng pagkalito, sakit at paghihintay.
Ito ang paalala na kahit sa gitna ng gulo, may plano ang Diyos. At ang plano niyang iyon ay para sa ating ikabubuti, kung tayo'y magmamahal at magtitiwala sa Kanya.
Buksan natin ang ating Biblia sa Romans 8:28 mula sa Amplified Classic Edition.
We are assured and know that God being a partner in their labor, all things work together and are fitting into a plan for good too and for those who love God and are called according to His design and purpose. Romans 8:28 AMPC.
Mga kapatid, ito ang salita ng Diyos. Mapalad ang nakikinig, sumusunod at nagtitiwala.
Sa pagpapatuloy, sama-sama nating alamin ang lalim ng pangakong ito at paano ito totoo sa ating bawat araw, kahit sa gitna ng kabiguan o pagdurusa.
Abay, napakaganda ng simula natin ngayong umaga, Bro Jonas. Grabe yung hulma ng iyong puso. Sapul sa puso, di ba?
Tama ka dyan, Kuys John. Parang sinelyuhan ng kanta yung tema natin ngayong araw. Alam mo, yung pakiramdam na parang, Lord, ang sakit pero sige, hulmahin mo ako.
Oo nga bro, hindi biro yung proseso ng pagbabago. Pero ang ganda ng pangako sa Romans 8:28 na kahit anong mangyari, kahit gaano kasakit o kagulo, may plano ang Diyos. At hindi lang basta plano, plano para sa ikabubuti natin.
Amen dyan, Kuys.
At hindi ibig sabihin nito na lahat ng bagay ay good in themselves. Hindi na. May mga bagay na masakit, may pagkatalo, may luha. Pero ang Diyos tapat at kayang gamitin ang lahat ng iyan para hubugin tayo, baguhin tayo, gawing kawangis ni Kristo.
Kaya sa mga nakikinig ngayon, kung ikaw ay nasa kalagitnaan ng gulo, ng tanong, o ng paghihintay, huwag kang bibitaw. God sees you. God knows. At kung ikaw ay umiibig sa Kanya, you can be assured all things work together for your good.
Tama, Kuys. At ngayong umaga, samahan ninyo kami habang sinisid natin ang katotohanan ito at alamin kung paano kumikilos ang Diyos kahit sa likod ng mga eksena ng ating buhay.
Ito na ang puso ng ating programa ngayong araw. Tara na't sumakay sa Biyaya Express at sabay-sabay nating tuklasin ang kabutihan ng Diyos kahit sa gitna ng sakit, duda o dilim. Magandang magandang umaga muli, mga kabiyaya. Dito pa rin po kayo sa inyong Daily Morning Devotion Companion, Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Ako po si Kuys John.
At ako naman si Brother Jonas, mabiyayang umaga sa inyong lahat. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paglalakbay ngayong araw. May bagong pag-asa, bagong aral, at bagong panibugho sa kabutihan ng Diyos.
At ngayong umaga, isang napakagandang paalala ang hatid sa atin ng salita ng Diyos. Ang ating devotional theme, lahat ng bagay may mabuting dahilan. All things have a good purpose. Basahin natin ang Romans 8:28 mula sa Amplified Classic Version. We are assured and know that God being a partner in their labor, all things work together and are fitting into a plan for good to and for those who love God and are called according to His design and purpose. Simple nating sabihin, tayo'y may katiyakan na lahat ng bagay ay nagkakabuklod para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa Diyos at tinawag ayon sa kanyang layunin.
Ang ganda, Kuys John. Parang sinasabi ng Diyos na kahit di mo makita ngayon, anak, ginagawa ko yan para sa kabutihan mo.
Totoo, bro, ang Romans ay isinulat ni Apostle Paul para sa mga Kristiyano sa Roma, isang grupo na dumaraan sa matinding pagsubok at pag-uusig. At dito sa chapter 8, gusto ni Paul ipadama na hindi kayo nag-iisa. Bago niya sabihin ang verse 28, tinuro niya muna na ang banal na espiritu ang tumutulong sa atin kapag hindi na natin alam kung ano ang ipagdarasal.
Parang ganito yan, Kuys John. Kapag tinamaan ka ng problema tapos di mo na alam kung iyak o dasal ang gagawin mo. Mga kabiyaya, nakaka-relate ba kayo dyan?
Totoo, bro, pero yan ang assurance. Kahit gulo-gulo na ang emosyon mo, kumikilos pa rin ang Diyos. Imagine mo ang puzzle, di mo makita ang kabuuan, pero kapag pinagsama-sama ang piraso, may larawan pala. Ganyan din ang plano ng Diyos. Lahat ng piraso, kahit ang masakit, ay bahagi ng mas magandang larawan. God is always at work, kahit hindi mo nakikita. Hindi lahat ng nangyayari ay maganda, May sakit, may betrayal, may kawalan. Pero huwag mong kalimutan, ang Diyos ay hindi tumitigil.
Parang si Joseph sa Bible na Kuys John, pinagkanulo ng kapatid, ibinenta, pinagbintangan. Pero sa dulo, siya ang naging sagot sa taggutom ng pamilya nila. Sabi nga niya, what was meant for evil, God meant it for good.
Exactly. Lahat ng iyan ay hinayaan ng Diyos para sa mas malalim na layunin. Minsan, hindi niya tinatanggal agad ang sakit kasi may tinuturo siya sa gitna ng sakit.
Kaya minsan kahit traffic sa EDSA o delay sa biyahe, hindi lang hassle yan, Kuys, baka may lesson o baka may divine appointment.
Oo nga bro, baka yung na-late ka, eh naligtas ka pala. Minsan hindi aksidente, kundi grace in disguise. Ang layunin ng Diyos, hulmahin tayo ayon sa larawan ni Kristo. Hindi ito madali, parang clay na nilalagay sa hulmahan. May kailangang tanggalin. Pride, selfishness, doubt. At minsan masakit yon.
Kuys, parang disiplina lang ng magulang. Hindi natin gusto pero kailangan. Naalala ko si Mami dati, pinapagalitan ako kapag nagkamali. Pero ngayon alam ko dahil pala mahal niya ako.
Amen dyan bro. Ang Diyos dinidisiplina rin tayo, hindi para saktan, kundi para ihanda tayo sa mas maganda. Kabiyaya, ito ang tanong ng buhay.
Tanong ng buhay.
Para sa iyo ngayon, may pinagdadaanan ka ba ngayon na parang hindi mo maintindihan ang dahilan? Paano ka nagre-respond sa mga pagsubok? With trust o with fear? Anong bahagi ng buhay mo ang sa tingin mo ay tinatabas ng Diyos para maging kawangis ni Kristo?
Minsan ang sagot, tahimik. Pero ang Diyos kahit sa katahimikan ba may ginagawa. Ngayong araw, subukan mong i-practice ito. Kapag may hindi magandang nangyari, sabihin mo agad sa sarili mo, Lord, hindi ko man maintindihan pero nagtitiwala ako sa'yo. Mag-journal ka, kapatid. Tanungin mo sarili mo, ano ang natutunan ko? Paano ako hinuhubog ng Diyos? At kung kaya mo, magbahagi ka sa kapatid mo, sa kaibigan o sa group chat. I-share mo ang Romans 8:28 moment mo. Mga kabiyaya, tandaan ninyo, hindi aksidente ang pinagdadaanan mo.
Tama, may layunin ang Diyos. Kaya huwag bibitaw. Sa gitna ng gulo, may plano siya. At ang plano niyang iyon, para sa kabutihan mo. Ngayong araw, magtiwala ka ulit. Buksan mo ang puso mo sa Diyos. At kung may mabiyayang karanasan ka, ibahagi mo ito.
Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa iyong salita. Salamat na kahit hindi naming naiintindihan ang lahat, maaari kaming magtiwala na ikaw ay kumikilos. Hinahawakan mo kami sa gitna ng sakit at hinuhubog mo kami ayon sa iyong layunin. Ngayong araw, buksan mo po ang aming puso. Tulungan mo kaming magtiwala at makita ka sa bawat detalye ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen!
Amen. Mga kapatid, bago kami magpaalam ngayong umaga, gusto naming iwan sa inyo ang isang paalala mula sa ating devotion.
Kahit hindi mo pa nauunawaan ang nangyayari, ang Diyos ay gumagawa na ng paraan para sa iyong ikabubuti. Hindi man malinaw ngayon, pero sa plano ng Diyos, may saysay ang bawat luha, bawat tanong, bawat tahimik mong pag-iyak.
Oo nga, Kuys. At gaya nga ng sinabi mo kanina, parang puzzle ang buhay. Minsan nawawala sa ayos, pero pag si Lord ang nag-aayos, lumalabas ang tunay na ganda. Kaya kapatid, huwag kang bibitaw. Hawak lang, kapit lang sa Diyos.
At kung ikaw ay na-bless ngayong episode, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like ang video na ito, at i-hit ang notification bell para hindi mo ma-miss ang susunod nating episode sa Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Araw-araw nating tatanggapin ang bagong pag-asa mula sa salita ng Diyos.
I-share mo rin ang experience mo today. Ano ang itinuro ni Lord sa'yo? Mag-comment ka sa baba, kapatid, dahil pipili kami ng ilang sagot para i-feature sa shoutout segment. Sa susunod na episode, malay mo, mabasa ang pangalan mo rito.
At kung may prayer request ka, huwag kang mahihiyang i-share din sa comments or i-message kami privately. Sama-sama nating ipapanalangin yan. Remember, dito sa Biyaya Express, walang naglalakbay mag-isa.
Tama, Kuys? And now, habang binabalikan natin ang kabutihan ng Diyos, pakinggan natin ang ating closing worship song na pinamagatang The Lahat ay Para sa Mabuti. Ang kaugnay ng awitin, nais kong iwanan kayo ng paalala mula sa Psalm 91, kung saan sinasabi na ang sinumang nananahan sa lilim ng kataas-taasan ay may proteksyon. Kaya kapatid, kahit na may unos, may init ng araw o ulan ng problema, ang Diyos ang iyong silong.
This has been Kuys John.
And Brother Jonas, para sa Biyaya Express,
Daily Dose of Hope. Hatid ay salita, pag-asa at bagong simula araw-araw.
And now let's lift our hearts as we play today's featured track, Lahat ay Para sa Mabuti.
Have a blessed day ahead, kabiyaya.
God bless mga kabiyaya.
Oh, sa may mo, O Diyos, may layunin ang lahat. Lahat ng sakit, bawat luhat hapdi, ay hindi sayang, may layunin ng Diyos. Sa dilim ng gabi, di ko maintindihan bakit may pagsubok sa aking daraanan. Ngunit tinig mo'y marahan: anak, huwag kang bibitaw, ako'y di nagkulang. Lahat ay para sa mabuti, kahit tila walang silbi. Ang luhat lumbay, sa'yo may saysay. Ikaw ang Diyos na tunay, pinanday mo ako, hinubog ng pag-ibig mo. Lahat ay gagamitin mo para sa aking ikabubuti.
May mga panalangin na tila di nasasagot, ngunit Espiritu'y nanananahan sa aking loob. Sa'yo ako natitiwala dahil alam kong may plano kang dakila. Lahat ay para sa mabuti, kahit tila walang silbi. Ang luha't lumbay, sa'yo may saysay. Ikaw ang Diyos na tunay. Pinanday mo ako, hinubog ng pag-ibig mo. Lahat ay gagamitin mo para sa aking ikabubuti. Naranasan man pagtaksilan, ngunit sa dulo yung plano'y hayagan. Kahit masakit, may kinabukasan na may kapayapaan at kabutihan. Ay, ikaw ang Diyos ng layunin, ano man ang aking hinaharap. Ikaw ang gagabay, sa iyong kamay walang nasasayang. Hallelujah! Lahat ay bagay gagamitin mo para sa akin. Mabuti ito. Lahat ay para sa mabuti. Sa kamay mo ako'y may silbi. Ang sugat kahapon, ngayon layon, upang ako'y maging ikaw. Pinanday mo ako, hinubog ng pag-ibig mo. Lahat ay gagamitin mo para sa aking ikabubuti. Ooh, lahat ay para sa mabuti.
Kapatid, na-bless ka ba sa episode natin ngayon? Kung sa puso mo naramdaman mong may kakaibang haplos si Lord, hindi yan aksidente. That's His grace calling you. Baka ito na yung araw na matagal mo nang hinihintay. Ang araw na lubusan mong kilalanin si Jesus, hindi lang bilang Diyos, kundi bilang iyong tagapagligtas at Panginoon.
Kung handa ka ng tumugon sa paanyaya niya, samahan mo kami sa isang simpleng panalangin ng pagtanggap. Hindi ito mahaba, pero habang sinasambit mo ito, isang bagong buhay ang binubuksan ni Lord para sa iyo. Halika at sumabay sa panalangin. Panginoong Hesus, salamat sa pag-ibig mo sa akin. Inaamin kong ako ay nagkasala at kailangan kita sa buhay ko. Naniniwala ako na ikaw ay namatay para sa aking mga kasalanan at muling nabuhay upang ako'y bigyan ng bagong buhay. Tinatanggap kita ngayon bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Pumasok ka sa puso ko at mamuno ka sa buhay ko. Simula ngayon, ako ay anak mo. Pag-aari mo na ang aking buhay. Salamat sa kaligtasan, sa pag-ibig at sa bagong simula. Sa pangalan ni Jesus, Amen, Amen. Kapatid, kung ipinagdasal mo yan mula sa puso, maligayang pagdating sa pamilya ng Diyos, anak ka na niya, mahal na mahal ka niya, at hindi mo na kailangang harapin ang buhay ng mag-isa. We want to celebrate with you. Kaya naman, i-message mo kami o mag-comment ka sa baba kung paano ka tinulungan ng Diyos ngayon. Nandito kami para tulungan ka sa mga susunod mong hakbang sa pananampalataya. Contact us here in Biyaya Express or dito sa channel ng Equip Saint Community para masamahan ka namin sa iyong bagong lakbayin kay Kristo. Welcome home, kapatid, nasa piling ka na ng tunay na pag-ibig.
Bagong buhay kay Kristo, binago ng pag-ibig mo. Dati lumbay, ngayon'y taglay ang kapayapaang nagmumula sa'yo. Oh, di matitinag. Come on, let's praise. Ano man ang dumating, ang puso ko'y hindi matitinag. Sa'yo, O Diyos, ang tagumpay di kailanman magwawakas. Tinamaan ng unos, yanig ng bagyo, aking pananalig di pa rin naglaho. Nasa piling mo ako'y ligtas, sa kamay mo plano'y wagas. Hindi ako matitinag, kahit may pagsubok pa, dahil alam ko, Diyos ko, ikaw ay tapat at dakila. Lahat ay may layunin, at ako iyong aakayin. Sa tagumpay, sa pag-ibig, di ako matitinag.
Dumaan man ako sa ilog, di ako malulunod. Dumaan man sa apoy, di masusunog. Dahil di ka bumibitaw, kadakilaan mo'y sisigaw. Hindi ako matitinag, kahit may pagsubok pa. Dahil alam ko, Diyos ko, ikaw ay tapat at dakila. Lahat ay may layunin, at ako'y iyong aakayin. Sa tagumpay, sa pag-ibig, di ako matitinag. Kahit may luha, Diyos ay tapat. Kahit may dusa, ako'y ligtas. Dahil si Kristo ay kasama, sa lahat ng laban, panalo na. Ang tagumpay ay sa'yo. Ikaw ang aming sandigan, magpakailanman. Hindi ako matitinag, kahit may pagsubok pa. Dahil alam ko, Diyos ko, ikaw ay tapat at dakila. Lahat ay may layunin, at ako'y iyong aakayin. Sa tagumpay, sa pag-ibig, di ako matitinag. Lahat ng bagay gagamitin mo para sa akin, mabuti ito. Sa iyo ang papuri.
May Facebook page na ang Equip Saints Community. Ready for your daily dose of hope? Tuloy-tuloy ang pagpapalaganap ng salita ng Diyos dito sa Equip Saints Community. Be updated with our latest devotions mula sa Biyaya Express. Catch our original worship songs that will uplift your soul. Learn from faith-filled content and reflections. Reach out to us through Messenger. Yes, pwede kang makipag-chat for your prayer requests or just to say hello. Whether you're looking for encouragement, worship, or community, ESC is here for you. Like our page at www.facebook.com/EquipSaintsCommunity. Follow us to never miss a post, share the word, because someone out there needs hope today. Let's grow in grace, worship in truth, and walk together in faith. Dito lang sa Equip Saints Community.
ESC, Equip Saints Community. Equipping generations, one broadcast at a time.
To God be all the glory.
Biyaya Express, your daily dose of hope. Araw-araw, Lunes hanggang Linggo, alas 5 ng umaga sharp sa Equip Saints Community YouTube channel.
Biyaya Express, Daily Dose of Hope. Oh, sa bawat araw, biyaya'y walang wakas.